Ate! Ate Angela! Mami! Daddy, ate, nasaan na kayo? Nasaan na kayo?
Ito na, may water na tayo.
Ayan. Pwede tayong kumain, nakahain na.
Ayan. Pwede na. Ito na ang tubig natin.
Uy, ayan. Pwede na tayong kumain.
Kompleto na. Oh, asan yung mga bata?
Mami, Daddy! Nakita niyo po ba si Rhodora?
O, eh, di ba kayo magkasama?
Eh kasi, naghahabulan po kami. Tapos may nakita po akong aso, eh di hinabol ko po.
Diyos ko naman, Angela. Eh, di ba sinabi ko naman sa iyo na huwag kayong lalayo? Nasaan na si Rhodora? Nasaan yung kapatid mo?
Halika na, hanapin natin.
Angela, di ka sabihin mo kung saan kayo nagpunta.
Daddy, nasaan na kayo? Mami! Mami!
Sandali lang ho. Konting inspection lang po. Bawal po muna lumabas.
Makikiran nga, oh.
Sandali lang po.
Makikiran nga, oh.
Sir, sandali lang po. Bawal po muna lumabas.
Eh, bakit ba?
May nawawala po kasing bata. Kaya kailangan lahat ng dadaan ng palabas ng park, may inspection po.
Eh, sir, masama ang pakiramdam ng anak ko. May lagnat, kaya nakatulog eh. Sir, dadalhin ko sa ospital ang anak ko, kaya kailangan palabasin niyo na kami.
Naintindihan ko po kayo. Kaya nga po nakikiusap kami na magantay lang po kayo sandali hanggang mahanap po yung batang babae na nawawala.
Eh, nakita mo nga lalaki itong anak ko eh. Imposible naman ito yung batang nawawala. Kaya palabasin mo na kami dahil kailangan kong dalhin sa ospital to.
Lalaki naman pala eh. Sige, payagan mo na yan.
Sige.
Teka muna, eh, bakit siya pinalabas mo?
Pasensya na ho.
Tapos kami hindi.
Inspection lang po.
Hindi naman po pwede yung gano'n.
May nawawala po kasi bata.
Sir, ma'am,
Sir, ano nang balita? Nakita niyo na yung anak namin?
pasensya na po sir, pero hindi pa po namin nakikita ang anak ninyo.
Anong ibig ninyo sabihin? Hindi niyo siya nakita sa loob ng park? Paano nangyari yun? Ano yung kinain siya ng lupa? Anong nangyari? Anong nangyari?
Sir, nakita po namin to sa loob ng isang men's room.
Diyos ko. Gamit ng anak natin. Sandali, sandali. Bakit damit ng anak lang namin nakita niyo? Asan yung anak namin? Di ba sabi niyo kanina narinig kita? Sabi mo, pinabantayan mo lahat ng gate. Ano nangyari? Bakit damit lang nakita niyo? Nasaan yung anak namin?
Marami rin po kami nakitang buhok sa loob ng men's room. Kaya may theory po kami na ginupitan ng buhok ang anak ninyo, pinalitan ng damit para mailabas sa park.